Pero nasa status quo ka na, hindi ka na nag-grow. Hindi na nadagdagan ng kliyente mo, hindi na nadagdagan yung produkto mo kasi wala kang direction. Deliver, sagutin natin ang tanong, what is the direction of your business? Saan nga ba papunta ang negosyo natin? Alam mo, minsan hindi natin kayang sagutin yan, di ba? So, bakit nga ba minsan hindi natin alam ano ang direksyon ng ating negosyo and, and what will happen kung hindi natin alam what ang direksyon ang ating negosyo? And paano nga ba natin bibigyan ng direksyon ng ating negosyo? Three steps. Alright? So, let's start. Define muna natin, ano bang ibig sabihin ng direction of your business? Pag ba sinabing ganyan, ano bang ibig sabihin? Ito po yung overall path, purpose, and long-term plan or vision of your business. Okay? So, ito yung kabuuan kung saan papunta ang iyong negosyo, ano ang purpose niya. Yun yung direction. Kaya minsan, hindi natin alam ang direction natin, hindi natin makita yung kabuuan ng negosyo natin. Hindi natin alam ano yung lalakbay natin for long term. So, there are two questions na dapat nating sagutin, specific. When someone is ask you or asking you, what is the direction of your business? First, where is your business going? Saan ba papunta ang negosyo mo? Literal or pwedeng through your vision? And second, how you can get there? For example, sinabi mo na, itong negosyo ko na to, dadaling ko to sa city. Doon na kami magtitinda ng burger. Doon na kami magtitinda ng milk tea. So next question mo, kung talagang alam mo yung direction ng iyong negosyo is how you can get there. Paano mapupunta sa city ang negosyo mo? Or gusto mong mag-branch out, gusto ko para kaming Jollibee, marami kaming, uh, magpo, marami magpo-franchise or may mga branches kami. Question is how you can get there. That's the importance of having direction in your business. Now, bakit marami negosyante ang hindi alam ang direction? There are three reasons. <laughs> Tatlo po ang dahilan. First, nalilimutan natin tanungin or sagutin what is the direction of our business because we are too busy with doing that day-to-day task. Busy-busy tayong kakapalengke. Busy-busy tayong kakalinis. Busy-busy tayong kakatawag, kaka-follow up. So, hindi mo na alam kung saan direksyon ng iyong negosyo. Busy tayo sa day, day-to-day task natin. Second is comfort in routine. Komportable na tayo. Pwede ka kasi magising ng tanghali, tapos pupunta ka sa negosyo mo, tapos kakausapin mo lang yung empleyado mong ito, ito, tapos pwede ka nang umuwi ng alas singko, o pwede ka nang umalis-alis. So, it's very comfortable sa'yo. And even your uh, finances, nakabayad ka naman ng bills.
Okay na may mga empleyado mo. So, komportable na tayo sa routine and sa expenses natin. And third, lack of clarity. Hindi mo alam ang direksyon ng negosyo mo. Ano nga ba? May direksyon ba ako? Hindi ka klaro eh. Hindi mo alam kung para saan ba tong pagtitinda ko na to? Para saan ba tong pinagbubuti ko na to na milk tea? Para saan ba tong pinagga, pinagaganda kong office na to? So wala tayong clarity kasi wala tayong wala tayong planning session for that eh. Hindi mo alam kung ano talaga yung yung papupuntahan ng negosyo natin. Now, what will happen pagka hindi mo sinet ang direction ng iyong negosyo? First, wala tayong growth path. Hindi, hindi tayo lalago. Yes, busy tayong lahat. Ikaw busy, empleyado mo busy, telepono nyo busy, pero nasa status quo ka na, hindi ka na nag-grow. Hindi na nadagdagan ng kliyente mo, hindi na nadagdagan yung produkto mo kasi wala kang direction. And second, magiging stagnant na hanggang sa ikaw ma-burn out na. Parang ayaw na. Darating ang araw, mapapagod kang kakabukas sara ng iyong negosyo. Darating ang araw, mapapagod ka din kakapalengke ng iyong negosyo. Balang araw, mapapagod ka rin diyan sa kinauupuan mo. Burn out and stagnant and eventually ayaw mo na. Hahanap ka na naman ng ibang opportunity. Doon tayo natatrap, doon sa sistema na yon. Number three pala, we cannot maximize yung income potential ng negosyo mo. Kasi dapat kung kumikita ka ngayon ng five thousand a day, baka dapat twenty thousand yan kung may direction lang yung negosyo. Sayang yung opportunity that you can earn more money. And number four, you cannot pray specifically kay Lord. Lagi na lang panalangin natin, Lord, paki-bless po yung aking uh, negosyo. Eh kung meron kang direction, nakakapag-pray ka ng specific. For example, sabihin mo na, uh, Lord, paki-move nga itong aking kliyente. Paki-say yes nga para sa deal namin. O itong empleyado ko na to, Lord, maging mas uh, concerned pa siya sa negosyo ko. But, but we cannot pray specific kasi hindi nga natin alam, wala tayong direction. Okay, now, ganito. Paano ba lalagyan ng direction ng negosyo natin? There are three steps. First is, you draw your existing business. Para makita mo yung direction mo. I-drawing mo yung transaction mo. Okay, so ito po, nag-drawing po si Doc. Ito po ang aking uh, business ngayon sa I M D. As you know, nasa I M D tayo, no? Meron tayong sariling team, Rockstar. Dinrawing ko po, i-share ko sa inyo. Share natin. Nakita nyo po, no? So, currently, ito yung transaction namin. Okay? So, first, dito, ito so Bataan, Bataan office ko po to. Ito po yung aking brain. Brain ng business. Kumbaga, dito ako nag-iisip, dito ako nagpaplano, dito ko rin ginaganap yung mga webinars.
So, from here, yung mga pinupuntahan ko directly, so meron tayo sa Laguna, of course, uh, Bataan, dito may mga maliliit tayong lugar o barangay na pinupuntahan. Pampanga, Baguio, Tarlac. So, yan yung ating currently binibuild natin. Right? And of course, may office tayo sa Makati. Makati, ito po yung meeting place namin ng aking mga leaders and members and guests natin. Yung mga gusto magpunta doon, they want to join I M G, gusto nila mag-Kaiser, mini-meet ko po sila. Then, dyan din tayo nagsiseminar, coaching, one-on-one or group coaching with my team. Now, dito po sa dalawa na yan, dito yan sa Pilipinas. But of course, meron din tayo mga nasa ibang bansa. So, meron tayo sa Japan, Korea, Hong Kong, uh, Macau, Thailand, and iba-iba, Taiwan, and iba-iba pang lugar. Marami pa tayong members. Pero ito kasi ito yung mga talagang they are doing the business. May mga members po ako O F W. Kaya kahit O F W, pwede ka pong mag-join sa aming Rockstar community. Pwede ka magka-business. And of course, meron tayong support team, marketing natin, production, and meron tayong strategies. So ito yung kabuuan ng operations ng aking business. Now, you can do the same. Pwede mo ding i-drawing ang iyong negosyo. Kasi from there, makikita mo yung mga kaguluhan. <laughs> Makikita mo yung kulang. Maganda may drawing mo siya. Yung current business flow mo, production or product mo, product team, if you are producing product, marketing mo, sales mo, ano yung steps? For example, may gustong bumili, inquiries, or sa office, ano yung mga uh, flow nyo, yung mga S O P nyo, then clients mo, taga saan mga clients mo, and what technology are you using. So, and depends sa ano mo yan eh. Depende yan sa business mo. So, like, pwede mo lagay din yan yung function mo dito. Alright? So, you have to draw your business. Kahit na magulo, Doc, eh, hindi ko maintindihan. Mas maganda nga para makita natin. That's the first step. I-drawing mo siya, yung negosyo mo. Kasi iba yung visual, nakikita mo yung, yung flow. And second, you write or you draw what's in your heart. Kung ano yung nasa puso mo. Ano ba talaga yung gusto mo dyan sa negosyo mo? Sabi nga ni Jeff Bezos, mas maganda minsan nagdi-decide tayo based from our heart, not from our mind. Yes, logical to, pero ito kasi puso to eh. Ito yung pinaka pinanggagalingan ng mas matatag na purpose ng iyong business. Yung puso, galing sa puso mo. So ito, dinrawing ko, ito galing sa puso ko. So mag-drawing ka din galing sa puso mo. So yan, Bataan brain natin. Now, padadamihin pa natin yan. Pwede punta ako Nueva Ecija, uh, punta pa ako ng Pangasinan, punta akong Batangas. So iba-ibang lugar. Ayan yung nakikita ko. And still, Bataan, dito pa rin ang brain. Dito pa rin po ako kasi kasama ko si nanay dito eh. So kailangan nakikita ako ni nanay lagi. And of course, nagpupunta naman tayo dito sa iba't ibang province and Makati. Now, dinagdagan ko siya ng Pampanga, which will be our, parang kung ito, Uh, parang di, ano kasi siya eh, uh, webinar. Dito naman, live, face-to-face. Ito, uh, online, ito, face-to-face. So, dito na magiging headquarters ng marketing, production ko, ng sales ko, Pampanga. That's my dream. Coming from my heart. And of course, yung mga O F W, padami ng padami yan. Okay? Okay, so your business direction mo, your chart, location, products. Kung di ka nasisiyahan sa product mo ngayon, palitan natin, magdagdag ka. Kung ayaw mo talaga sa lugar na yan, gusto mo lumipat, isulat mo yung lugar na gusto mo. Ako, why I want Pampanga, kasi malapit na yung Pampanga sa, sa Manila. It's either Pampanga or Bulacan actually yung gusto natin. Okay? And third, of course, ito pwede natin gawin. Next is pray, plan, pray again, proceed with purpose. Four P's nga po yan eh. Actually, five P's. So, you need to pray, manalangin ka muna. Lord, ano bang gusto mong gawin ko dito sa aking business? So, from there, lilid ka naman ni Lord eh. Then, you plan, you pray again, Lord, ito po ang aking nabuong plano. Then, mararamdaman mo ang pangungusap ng Panginoon. Then, proceed with purpose. So, ito, tingnan natin. Meron tayo ditong Bible verse, of course. Proverbs sixteen, verse three. Commit to the Lord whatever you do and He will establish your plans. Yung plan, manggagaling kay Lord. Kaya sabi ko po dito, pray before you plan. Kasi minsan may plano na tayo, tapos pag-pray, di ba? Eh, saan pa papasok si Lord doon? Nagplano ka na. So, bago tayo magplano, i-commit mo muna lahat. Lord, eto gagawin ko. Eto yung, eto yung negosyo ko. Eto ba? Bigyan mo ko ng wisdom. Di ba? Parang si Haring Solomon, di ba? Ano yung hiningi niya kay Lord? Wisdom. Humingi tayo ng wisdom sa negosyo natin. Alright, believers? So, that's how you do the direction of your business. God bless po sa lahat ng mga may negosyo. I feel you. I know your heart. I know the sacrifices. I know yung pinagdadaanan natin, pero God is there. Alright? Happy po. By the way, sa lahat ng mga may negosyo na nalilito, ano yung direction natin? We can help you po. I can help you. Pwede po tayo magkaroon ng online or face-to-face coaching. Or if you need seminar para sa team mo, from chaos to clarity, P M mo lang ako sa personal F B ko. And sa lahat ng mga business owners, you might want to secure yourself, protect yourself and your family, mag-Kaiser ka na. Ang Kaiser three in one, may healthcare, life protection, investment. P M na sa personal F B ko. Yan lang po. Okay? We can help you po dito sa Rockstar. Let's go, let's go!